Mga alimango rito, ayan. Nandito sila mga idol. Natrap. Ito natrap to mga idol. Oh. Ah, sipit tayo. Medyo mahirap tanggalin. Eh, pila ko na mga <laughs> idol. Ayan, laki. Nila ko na mga idol kasi nakaano yung sipit niya eh. Ito mga idol. Peso. Peso nasa ilalim. Ayan o. Ah, idol oh. Parang nanghihina yung mga alimango ngayon. Ito pa oh. Mas maliit lang. Ayan oh. Ito mga idol. Hmm? Ayan mga idol oh. Ito oh. Ayan oh. Malambot. <laughs> Ayan mga idol ito. Ayan oh. Huli ka. Uy, kumagat pa. Uy, uy. Dalag, ninipit ka. Pinupulot na lang yung mga alimango mga idol. Ayan oh. Nagkalat sila eh. Ayan oh. Uy. Lakas to ah. Ayan oh. Pinupulot na mga idol. Pinupulot na ng mga idol. Ayan po. Ayan idol oh. Ayan mga idol oh. Ayan po.
Ito oh. Oh, nakasiksik sa bato. Ayan oh. Siksik. Ah, may kasama pang ano. Ayan oh. Lobster. <laughs> Lobster maliit. Ayan oh. Salamat sa panonood mga idol sa ating vlog. Alimango. Yan, crab hunting tayo mga idol. Ah.